Magandang umaga ng Lunes sa inyo mga kaibigan. Maglalaro naman po tayo. Ayan. Kukuha muna tayo ng ano, mag ano muna tayo, mag claim muna tayo ng ating mga ano, mga free. Ayan po, maglaro na po tayo. Star of four, ano yan? Re, ano yan? Rewards. Oh, ayan oh. Tayo po'y nabawasan na naman ng ano sa ating Master Grandmaster two. Nabawasan naman ang ating star. Ayan oh. Dati yan ay lima. Oh, dati lima yan. Ngayon, ano na? Uh, apat na uli. Kaya tayo susubok uli maging Grandmaster. Ayan oh. Kaya laro muna tayo. Hmm. Ayan. Ang bibilis nila oh. Ito siguro magkakasama itong limang ito ito oh. Kaya mabilis sila eh. Ako wala akong kapartner dyan eh. Ipapartner lang nila ako. Kanina tayo. Ah, kay Martis ulit tayo. O kay ano, kay Dairut. Ayan oh, si Dairut. Oh, Dairut. Ah, si Dairut yan. Mga kaibigan. Yan. Si Dairut. Saan tayo? Doon tayo sa dulo. Dito tayo tatakbo sa dulo. Ayan oh, ayun tayo oh. Ayan oh, ayan tayo. Yan, yan oh. Yan, yan, yan. Dito tayo. Yan. Oh. Ayan. Ayan tayo. Si Dairut. Yan. Yan. Lalaro na tayo. Ayan oh. Mga kakampi ko. Ayan oh. Yan, tingnan natin kung tayo mga kapa, magkakamera ulit ng star. Mga kababayan, sa aking mga manonood, marami pong salamat sa inyong panonood. Sa lahat po ng manonood, dapat kayo ay mag-ano, uh, comment po kayo para malaman ko kayo kung saan sino kayo at nang kayo mabalikan ko. Mga puntahan ng bahay ninyo. Hindi po ako makapunta sa bahay ninyo kasi wala pong comment. Sa mga nanonood, mag-comment lang po kayo.
Welcome to Mobile Legends!
Ibibigay ko po sa inyo aking nakatagong ano.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dito tayo. Yan, dito daw tayo. Sabi ng mapa kasi may mapa eh.
Smash them! All troops deployed. Launch attack!
Sumunod tayo. Ayan, may mapa oh. Oh, makikita naman nyo dyan ang mapa.
The abyss is home to me.
Ayan oh. Dalawa tayo, dalawa kami dito. Dalawa kami sumusugod.
Hmm. Ayan, naglaban-laban na.
Poor you. Why don't you just surrender? Who would recognize someone as weak as you?
Ay, ano ba naman? Ay. Nagkalukuhan na doon. Hindi naman ako pumupunta ron eh.
Should my Thamas teach you how to fight?
Puno muna tayo, magpuno. Ito muna ang gawin natin.
I will do anything for ah!
Ay, yun. Pinagdalawan ako, kaibigan.
Or orc.
Pinagdalawan ako. Bakit? Madadaya.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Nanana daw, pinagdalawan ako. Madadaya yung mga yun ah. Pinagdalawan tayo mga idol. Ba't ganon? Tapos eh naman lumabas doon sa kanyang ano, kuweba. Siguro na yan. Aray.
I will do anything for the Abyss.
Ayun lang. Aray. Malakas pala nun. Malakas pala yun. Bah, ano ba yun? Ano ba yung ginagamit nilang ang lakas?
You. Why don't you just surrender?
Ally has been enemy
Ah, walang niya. Nakakano pa lang kami ah. Ano nangyari doon? Bakit kami ganun? Ah, pinatay niya lahat eh. Ba mayabang?
Let me take you to another world.
Ay, yun lang. Bakit? Ala. Ba't pumupunta ako ron? Ano, nahigop? Madaya. Wala, o, tambak na uli kami mga kaibigan.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Wala. Hindi kaya.
Has been initiate retreat.
Hindi kaya din ang mga, hindi ko kaya, hindi ko kaya, hindi ka kaya din ang kakampi ko.
The enemy has slain the turtle.
Your life shall be shattered in an instant!
Ah, wala.
Ally has been slain. Good game. Launch attack.
Wala. Talo.
Orc.
Hmm? Hmm?
The abyss is home.
Our turret has been destroyed.
Paano kaya kami makakaganti? Dito tayo. Hindi makaganti si Dyrroth.
Our turret is under attack. Enemy rampage.
Your life shall be shattered in an instant!
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Hala. Hala, hala, hala. Hala, umiilag na. Habol ako ng bala. Ano ba yan? Umihilag na ako. Habol pa rin ako ng bala. Okay. Laban pa lang. Laban lang. Ah, tawag doon.
Initiate retreat.
Hmm, naku naman ito yung cellphone na ito. Ay, wala. Namamatay lang na yung cellphone ko eh.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Gusto na agad mamatay eh, bago pa lamang naglalaban eh. Ay, oh, isa pa lang panalo namin. Isa pa lang na ano namin, ang napapatay namin.
I will do anything for the abyss. Anything!
Suko na tayo.
Our turret has been destroyed. Enemy double.
Ang lakas eh.
Our turret is under attack.
Ang lakas nung anong yun.
Ally has been slain. Enemy double kill. The enemy has slain the turtle. Our turret is under attack.
Wala. Surrender. Surrender tayo.
Our turret has been destroyed.
Surrender tayo mga idol. Saan ba surrenderan din eh?
Launch our turret is under attack.
Oo, minion lang ang kaya ko.
Our turret has been destroyed.
Pangit. Pangit ng laro. Dito na lang tayo. Ito na lang patay natin. Yan. Ito na lang patay natin. Ito lang kaya natin eh.
Our turret is under attack.
Should have let Thalos teach you.
Hmm. Hmm.
Am I
Wala. Patay. Dami oh. Ang lakas ng kalaban namin oh. Oh. Hmm. Hmm. Wala kami magawa ah. Wala, wala susurrender.
Who would recognize someone as weak as you?
Tuloy lang ang laban.
Our turret is under attack.
Hmm, sumurrender. Surrender kami, surrender.
Defeat.
Surrender kami.